Naranasan mo na bang tumingin sa langit at pakiramdam mo ay tinitingnan ka rin nito pabalik? Si Baba Vanga, ang bulag na mistiko, ay nag-iwan ng nakakagulat na propesya na sa isang espesyal na gabi, magsasalita ang langit. May lalabas na tanda. At ang mga makakakita nito, ang buhay nila ay magbabago magpakailanman. Hindi ito tungkol sa swerte, tungkol ito sa kasaganaan, pag-ibig, at ganap na pagbabago ng tadhana. Kung mapalampas mo ito, maaaring hindi na muling dumating ang pagkakataon. Ngunit kung makita mo ito, magsisimula ang mga biyaya sa loob ng 48 oras. Manatili ka sa akin dahil ang iyong mensahe ay naghihintay doon sa itaas. Narito ang Filipino, Tagalog na pagsasalin ng iyong teksto. Maaaring lumipas na si Baba Vanga, ilang dekada na ang nakalipas, ngunit ang kanyang mga pangitain ay patuloy pa ring yumanig sa mundo hanggang ngayon. Nakita niya ang mga sakuna, mga biyaya, at mga sandali ng pagbabago para sa sangkatauhan. Ngunit may isang propesya na itinago hanggang sa ngayon. Nagsalita siya tungkol sa isang gabi kung kailan magbubukas ang langit, hindi sa kulog, kundi sa isang mensahe na para lamang sa mga handang tumanggap nito. Hindi ito tungkol sa pamahiin. Ito ay tungkol sa enerhiya, tamang panahon, at pakikinig kapag bumubulong ang uniberso. Marami sa mga sumunod sa kanyang mga palatandaan ang nagsabing nakita nila ang mga pagbabago, biglaang pera, muling pagkikita ng taong nawala, o hindi inaasahang kapayapaan sa kanilang puso. Baka ikaw na ang susunod. Ngayong gabi, o sa isang gabi na malapit na, maaaring magpadala ang langit ng isang senyales para lamang sa iyo. At kapag nangyari yon, kailangan mong malaman kung paano ito makikilala, at ano ang susunod na gagawin. Manatili hanggang matapos ang video na ito. Dahil ang mensahe ay maaaring malapit na at hinihintay ka nito. Narito ang Filipino, Tagalog, na pagsasalin ng iyong teksto. Pangunahing pagbubulgar ng propesya. Isang beses sinabi ni Baba Vanga sa isang bisita ang isang kakaibang bagay. Sabi niya, kapag kumikislap ang langit at walang inaasahan, doon dumarating ang mensahe. Hindi niya ito ipinaliwanag ng buo. Ngunit alam ng mga tao sa paligid niya na hindi ito karaniwang hula. Ito ay isang propesya tungkol sa banal na panahon, tungkol sa isang gabi kung kailan magbubukas ang uniberso ng isang daan sa pagitan ng langit at ng mga kaluluwa ng tao. Inilarawan niya ito bilang isang gabi kung kailan ang langit ay magiging tila tahimik pero buhay. Walang kulog. Walang kidlat. Isang enerhiya lang na parang humihinga ang hangin at nakahinga ng matagal. Naniniwala ang ilan na ang propesyang ito ay konektado sa ilang mga pangyayaring pangkalangitan, isang kabilugan ng buwan, bihirang pag-ayos ng mga bituin, o maliwanag na langit pagkatapos ng matinding ulan. Sinasabi naman ng iba na hindi ito tungkol sa agham, kundi sa espiritual na kamalayan. Maaaring maramdaman mo ang kilabot o isang matinding damdamin sa puso kapag tumingin ka sa langit sa gabing iyon.
Doon mo malalaman na tunay ang enerhiya. Naniniwala si Baba Vanga na sa gabing iyon, ang mga tumingin ng may pananampalataya at katahimikan sa puso ay maririnig ang mensahe. Hindi sa tainga, kundi sa kanilang espiritu. At ano ang mensaheng ito? Hindi ito pareho para sa lahat. Para sa iba, ito ay tanda para magsimulang muli, magsimula ng bagong buhay, iwan ang sakit sa nakaraan. Para sa iba naman, ito ay paghimok mula sa uniberso, magpatawad, tawagan ang isang taong namimiss nila, o sundan ang pangarap na matagal na nilang ipinagpaliban. Ngunit isang bagay ang tiyak. Ang mga makakakita ng tanda at tatugon dito ay papasok sa bagong yugto ng kanilang buhay. Maaaring magsimula ito ng maliit, tulad ng hindi inaasahang kapayapaan sa iyong pagtulog o maliit na perang dumarating. Ngunit lalaki ito dahan-dahan tapos bigla na lang. Sa Pilipinas, maraming matatanda ang naniniwala na ang langit ay buhay, na ito ay nagmamasid sa atin, nakikinig sa ating mga dasal, at nagbibigay ng sagot sa tahimik at magagandang paraan. Kapag may bumagsak na bituin sa gabi, kapag may sinag na umiikot sa buwan, o kapag may kakaibang ulap pagkatapos mong humiling. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga sagot. At ito ang nakita ni Baba Vanga. Isang gabi kung kailan ang langit ay magiging salamin na magpapakita ng eksaktong kailangan marinig ng iyong kaluluwa. Ngunit kailangan mong maging bukas. Kailangan gising ka, kalmado, at handa. Hindi ito tungkol sa paghahanap ng milagro, kundi ang pagiging taong nakakakilala ng milagro kapag dumating ito. Kaya itanong mo sa sarili mo, nakaramdam ka ba ng kakaiba nitong mga nakaraang araw? May kakaibang bigat ba sa dibdib mo? Mga panaginip na hindi mo maintindihan? Mga sandali ng katahimikan na puno ng kahulugan? Kung maaaring ang mensahe ay sinusubukan ka ng abutin. At ang langit ay naghihintay lang na ikaw ay tumingin pataas. Narito ang Filipino, Tagalog, na pagsasalin ng iyong teksto. Eli palatandaan ni maaari mong nararamdaman ni. Bago pa man ipadala ng langit ang kanyang mensahe, nagsisimula ng magbago ang enerhiya sa paligid mo, tahimik, dahan-dahan pero malinaw. Maraming tao ang hindi ito napapansin agad dahil ang mga palatandaang ito ay parang normal na bahagi ng buhay. Ngunit kapag naging mulat ka na, mapapansin mo, hindi ito basta-basta. Ito ay paghahanda. Isa sa mga unang palatandaan ay ang pagiging hindi matahimik sa gabi. Nakarating ka na bang magising tuwing 3 oras len o 4 oras left ng walang dahilan? Ito ang oras ng espiritu kapag pinakamahinahon ang mundo at pinakamalakas magsalita ang uniberso. Nararamdaman ng iyong espiritu ang isang bagay, kahit na hindi pa ito nauunawaan ng iyong isip. Isa pang palatandaan, paulit-ulit na panaginip o mga simbolo. Ilang tao ang nagulat na nanaginip tungkol sa langit, liwanag, hagdan, o pinto. Ang mga imaheng ito ay kadalasang mga mensahe na nakatago, mga pahiwatig na may espiritual na pintuan na nagbubukas, at inaanyayahan kang pumasok.
Maaaring maramdaman mo rin ang biglaang emosyon ng walang dahilan, lungkot, tuwa, o kilabot sa balat kahit walang nangyayari. Ito ay enerhiyang dumadaloy sa iyong katawan, palatandaan na ikaw ay inaayos para sa isang mas mataas na bagay. Napansin mo na ba na ang ilang hayop o ibon ay kumikilos ng kakaiba sa paligid mo? Maraming Pilipino ang naniniwala na kapag may paru-paro o alitaptap na pumasok sa iyong bahay ng walang dahilan, ito ay espiritual na bisita. O kapag may mga ibong nagsasama-sama sa tabi ng iyong bintana at kumakanta sa kakaibang oras, iyon ang mundo ng espiritu na nagpapakita ng presensya. Pati na rin ang teknolohiya ay maaaring kumilos ng kakaiba. Mga teleponong nagha-freeze, mga orasan na humihinto, mga ilaw na kumikislap. Hindi palaging sira ito. Minsan, ito ay paraan ng uniberso na magsabi, mag-ingat ka. Mapapansin mo rin ang mga paulit-ulit na bilang, 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, 5 oras 55 minuto, lalo na kapag iniisip mo ang isang mahalagang bagay. Ito ay mga angel numbers, kumpirmasyon na ikaw ay nakaalin sa isang espiritual na sandali. Kapag madalas mo nang nakikita ito, palatandaan na naghahanda na ang langit na magsalita. Noong unang panahon, ang ating mga ninuno sa Pilipinas ay nanonood ng mga bituin bago magtanim, maglakbay, o gumawa ng mahahalagang desisyon. Naniniwala sila na ang uniberso ay nagbibigay ng mga palatandaan, kung ikaw ay ito ay mga angel numbers, kumpirmasyon na ikaw ay nakaalin sa isang espiritual na sandali. Kapag madalas mo nang nakikita ito, palatandaan na naghahanda na ang langit na magsalita. Noong unang panahon, ang ating mga ninuno sa Pilipinas ay nanonood ng mga bituin bago magtanim, maglakbay, o gumawa ng mahahalagang desisyon. Naniniwala sila na ang uniberso ay nagbibigay ng mga palatandaan kung ikaw ay mapagpakumbaba at bukas upang tanggapin ito. Kaya itanong mo sa sarili mo, may mga kakaibang nangyayari ba kamakailan? Mas sensitibo ba ang puso mo kaysa dati? Nakatitig ka ba sa langit at naramdaman ang isang paghila? Kung ang sagot mo, maaaring nagsisimula ng magbukas ang mensahe ni Baba Vanga sa iyong buhay. Hindi mo ito iniisip lang. Ikaw ay inihahanda. At ang gabi ng mensahe ng langit ay maaaring mas malapit kaysa sa inaakala mo. Narito ang Filipino, Tagalog, na pagsasalin ng iyong teksto. Iyan din dapat gawin ay gabing iyon, hakbang-hakbang e ritual. Kapag nagsimula ng maramdaman ang mga palatandaan, kapag puno ang puso mo, at kakaiba ang pakiramdam ng langit, iyon ang sandali na binalaan tayo ni Baba Vanga. Hindi lang siya nag-iwan ng propesya. Nag-iwan din siya ng ritual. Isang banal at simpleng proseso na kahit sino, mayaman man o mahirap, ay maaaring gawin para mabuksan ang mensaheng naghihintay sa langit. Kaya kapag dumating ang gabing iyon, ang gabing tahimik, may kuryente, at mabigat ang kahulugan, ito ang mga dapat mong gawin.
Hakbang 1, piliin ang iyong lugar. Hindi mo kailangan ng templo. Hindi mo kailangan ng marangyang altar. Kailangan mo lang ng tahimik na lugar kung saan makikita ang langit. Maaaring ito ay sa iyong balkonahe, hardin, o malapit sa bukas na bintana. Siguraduhin walang istorbo, ito ay isang banal na sandali. Hakbang 2, ihanda ang tatlong bagay na ito. Bago lumubog ang araw, ihanda ang mga sumusunod. Isang puting tela, sumisimbolo sa kadalisayan at espiritual na pagbubukas. Isang malinaw na baso ng tubig, sumasagisag sa iyong koneksyon sa lupa at langit. Isang kandila, mas maganda kung puti, para anyayahan ang liwanag sa kadiliman. Optional, kung mayroon kang dahon ng basil o laurel, bay leaf, ilagay ito sa tabi ng kandila. Ginagamit ito sa mga tradisyong espiritual sa Pilipinas para sa proteksyon at kalinawan. Hakbang 3, linisin ang iyong sarili. Bago magsimula, hugasan ang iyong mga kamay at mukha. Hindi lang pisikal, espiritual din. Habang naghuhugas, bulongin ito. Ipinakakawala ko ang nakaraan. Nililinis ko ang puso ko. Naghahanda akong tumanggap. Maaari ka ring magliyab ng insenso kung mayroon, tulad ng sandalwood o frankincense. Ginagamit ito para alisin ang stagnant na enerhiya at tanggapin ang banal na presensya. Hakbang 4, harapin ang langit eksaktong 11 oras 11 minuto wen. Ito ang oras na tinukoy ni Baba Vanga sa kanyang lihim na mensahe, oras kung kailan nagbubukas ang mga espiritual na pintuan. Eksaktong 11 oras 11 minuto umupo o tumayo na nakaharap sa langit. Hawakan ang baso ng tubig sa iyong mga kamay. Ilapit ang kandila sa tabi mo at sindihan ito. Hakbang 5, sabihin ang banal na bulong. Sabihin ng malakas o sa puso ang maikli pero makapangyarihang panalangin na ito. Mensahe ng langit, ako'y handa. Baba Vanga, naririnig ko ang iyong tawag. Ihayag ang para sa akin. Hindi ako natatakot. Tinatanggap ko ang biyaya. Sabihin ito ng mabagal at may damdamin. Pagkatapos, ipikit ang mga mata, huminga ng malalim ng 3 beses, at makinig lang. Maaaring marinig mo ang katahimikan. Maaaring maramdaman mo ang pagbabago. Maaaring makita mo ang isang larawan sa isip. Huwag itong baliwalain. Hakbang 6, isulat kaagad. Kapag may naramdaman ka, bulong, simbolo, o damdamin, isulat ito agad. Kahit hindi ito maintindihan agad. Ito ang iyong personal na mensahe mula sa langit. Maaring ito ang gagabay sa iyo bukas o sa mga susunod na taon. Hakbang 7, i-seal ang enerhiya. Kapag naisulat mo na ang iyong mensahe, ilagay ang papel sa ilalim ng baso ng tubig.
Hayaan ang kandila na magsindi hanggang sa maubos ng ligtas. Magpasalamat sa langit, kay Baba Vanga, at sa iyong sariling espiritu dahil sa pagiging bukas. Pagkatapos ay matulog ng hindi nakikipag-usap sa kahit kanino. Hayaan ang iyong mga panaginip na tapusin ang mensahe. Ang ritual na ito ay hindi nangangailangan ng yaman, estado, o relihiyon. Isang bagay lang ang kailangan, pananampalataya. Pananampalataya na ang uniberso ay hindi tahimik. Pananampalataya na mahalaga ang iyong buhay upang gabayan. Kapag dumating ang gabing ito at darating nga, hindi ka na magiging katulad ng dati. Sapagkat kapag nagsalita na ang langit, hindi mo na ito maririnig na parang hindi nangyari. Narito ang Filipino, Tagalog, na pagsasalin ng iyong teksto. Iyan din nangyayari kapag sinunod de vene palatandaan. Ano nga ba ang nangyayari kapag sinunod mo ang palatandaan? Ano ang nagbabago sa loob ng iyong buhay kapag pinili mong makinig, tunay na makinig, sa mensahe mula sa langit? May isang bagay na nagsisimulang gumalaw. Hindi sa labas ng mundo muna kundi sa loob mo. Lumagaan ang puso mo. Unti-unting nawawala ang kalituhan. Parang ulap na unti-unting naglalaho at nagsisimula kang makita ng malinaw ang landas sa harap mo. Maraming tao na sumunod sa ritual na ito o sa mga katulad na sinaunang palatandaan, ang nagulat ng mga nakakagulat na pangyayari ilang araw lang pagkatapos. Tawag mula sa isang taong matagal mo nang hindi naririnig. Hindi inaasahang pera na dumating, mga refund, regalo, o mga biyayang nakalimutan. Alok sa trabaho o pagkakataong dumating ng walang pasabi. At higit sa lahat, kapayapaang matagal mo nang hindi naramdaman. At hindi ito mahika. Ito ay enerhiya. Kapag tumugon ka sa uniberso, tumutugon din ang uniberso sa iyo. Parang pagbukas ng pintuang matagal nang naghihintay sa iyong panig ng pader. Huwag kang magtataka kung magiging malinaw ang iyong mga panaginip, magiging magaang ang katawan, o mapapansin mo ang mga palatandaan kahit saan, mga numero, hayop, o tamang panahon. Ito ang kislap pagkatapos ng pag-aayos ng sarili. Sa sandaling sundan mo ang isang cosmic na senyales, nagsisimula ng sumabay ang iyong espiritu sa daloy ng kasaganaan. Ngunit tandaan, ang pagbabagong ito ay hindi tungkol sa kasakiman. Hindi ito tungkol sa paghiling ng higit pa. Ito ay tungkol sa pagtanggap ng mga bagay na para na sa iyo, ngunit naharang dahil sa takot, pagdududa, o kawalan ng paniniwala. Nang ibigay ni Baba Vanga ang propesyang ito, hindi siya nagbabala. Inaanyayahan niya tayo. Alam niya na hindi lahat ay handa. Ngunit ang mga handa makakakita ng mga pinto na magbubukas kung saan dati ay pader lang ang nakikita. Kaya kung susundin mo ang ritual, kahit minsan lang, at gagawin mo ito ng may dalisay na puso at bukas na espiritu, hindi ka na magiging katulad ng dati pagsikat ng araw. May isang bagay na magsisimula. Isang makapangyarihang bagay.
At ang kailangan lang nito ay ang iyong kagustuhang tumingin pataas at maniwala. Narito ang Filipino, Tagalog, na pagsasalin ng iyong teksto. Connection El Zodiac, sino ba ang pinakamarami makakaramdam nito? Habang ang mensahe mula sa langit ay maaaring marating ang sinuman na may bukas na puso, mas malakas na dumadaloy ang enerhiya ni Baba Vanga sa ilang mga kaluluwa, lalo na ang mga ipinanganak sa mga zodiac sign na mataas ang intuisyon. Kung ikaw ay kabilang sa alinman sa tatlong signs na ito, maaaring malalim at agad mong maramdaman ang propesyang ito. Maaaring maramdaman mo ang pagbabago sa iyong pagtulog, emosyon, o sa mismong iyong tadhana. Sisimulan natin. 1. Cancer, Hunyo 21, Hulyo 22. Ang Cancer ang pinakasensitibong sign sa emosyon sa zodiac. Kung ikaw ay Cancer, madalas mo nang nararamdaman ang mga bagay na hindi pinapansin ng karamihan. Malalim ang iyong mga panaginip, natatandaan ang maliliit na palatandaan, at dala mo ang emosyon sa iyong dibdib na parang mga alon sa dagat. Malamang na ang mensahe ni Baba Vanga ay mararating sa iyo sa pamamagitan ng mga panaginip, malinaw, puno ng simbolo, at emosyonal. Maaring maramdaman mo pa ang mga ninuno mo na sinusubukang magsalita gamit ang mga simbolo sa langit. Bigyang pansin lalo na ang tubig, liwanag ng buwan, at banayad na hangin. 2. Pisces, Pebrero 19, Marso 20. Ang Pisces ang mga espiritual na daan ng zodiac, mga matatandang kaluluwa sa isang batang mundo. Kung ikaw ay Pisces, maaring matanggap mo ang mensahe ni Baba Vanga sa anyo ng musika, intuisyon, o biglaang lungkot na hindi mo maipaliwanag. Natural kang konektado sa mas mataas na dimensyon, at ang propesyang ito ay maaaring magbigay buhay sa isang malalim na bahagi ng iyong kaluluwa. Maaari kang biglang umiyak, maramdaman ang matinding pangangailangan na magpatawad, o maakit sa langit sa gabi nang hindi mo alam kung bakit. Huwag baliwalain ang mga paghila na yon, ito ang magdadala sa iyo sa iyong sandali. Hindi palaging malakas ang mensahe. Hindi ito dumarating sa kulog o kislap ng ilaw. Dumarating ito sa tahimik na sandali kapag tumigil ang hangin, kapag mas malapit ang mga bituin, kapag biglang naintindihan ng puso mo ang hindi maipaliwanag ng isip. Ito ang iyong paanyaya na buksan ang iyong espiritu. Huwag maghintay ng perpektong pagkakataon. Dahil ang sandali ay unti-unting nabubuo, maaaring ngayong linggo, ngayong gabi, o ngayong araw. Kaya maghanda. Gawin ang ritual. Tumingala sa langit, hindi nang may takot o pagdududa, kundi nang may pag-asa. Kahit wala kang makita, ang iyong intensyon ay gumagalaw ng langit. At kapag may naramdaman ka kahit maliit na pagbabago, malaman mong narating na sa iyo ang mensahe ni Baba Vanga. Pakishare ang video na ito sa taong maaaring kailanganin ng palatandaan. Mag-comment sa ibaba kung nakaramdam ka ng kakaibang enerhiya, nakakita ng mga numero, o naranasan ang mga panaginip. Hindi mo alam, maaaring ang kwento mo ang kumpirmasyon na hinihiling ng iba. At laging tandaan, kapag nakikinig ka gamit ang iyong espiritu, sumasagot ang langit.